Taong 1991 na maganap ang pinakamalaking trahedya na bumago sa buhay ng mga Kapampangan. Ang pagsabog ng Mount Pinatubo. Maraming buhay ang nawala, tahanan at ari-arian na nasira. Isa na rito ang isang paaralan sa Bacolor, ang St. Mary's Academy o SMA. Bagamat nakabangon mula sa malagim na pangyayari, permanente nang nagsara ang eskwela taong 1996. Gayunpaman, nananatili ang values at wisdom na naituro sa mga estudyante nito. Kaugnay nito, muling sinariwa ng mga dating guro, alumni at clergy ang alaala ng mga pinagsamahan sa SMA. Sa pamamagitan nito ng Grand Alumni Homecoming na kanilang inorganisa para sa 106th founding anniversary ng institusyon.
Nung lahar, unfortunately, isa ang St. Mary sa mga na-wipe out. Pero yung mga alumni namin, nire-represent pa rin namin yung school in our communities, in our professions, in everything that we do. Nire-represent pa rin namin yung values na meron kami as Marians and as Benedictines.
Ito ay may temang Pamanuli, Pamanyuli na nangangahulugang pag-uwi at pagtatanim ng binhi. Masaya raw ang mga alumni sa kanilang pag-uwi at pagbabalik tanaw sa paaralan na naging malaking bahagi ng kanilang tagumpay.
It's overwhelming. I'm so happy. So happy to be here. It's great to catch up with everyone. Life is short, just have fun and see people that you know from when you were younger.
Awesome. Always, very emotional whenever we meet with them. Kasi parang dito tayo lumaki, ito yung hometown and all. So ako,
Happy at saka excited.
Yeah.
So much excited kasi yung mga batch namin na simula nung elementary na hindi na namin nakita ng maraming years, nakita namin ngayon. Very happy.
First, I'm very much grateful, of course, and as a camaraderie this day, one of the memorable one, of course. That's why I'm very much excited, of course. Thank you so much.
Ang SMA ay nagsilbi rin daw bilang tagahubog ng mga professional sa iba't ibang larangan, gaya ng arts, culture, media, politics at marami pang iba.
Alam mo naman ang Bacolor is really known to be parang it's a breeding ground for the arts and culture, much like Miss Sonia Soto. Kami dun sa Bacolor, I think, as I have been known right now, I'm participating with, I am with GKD Labels, who's into discovering talented Filipinos, the young talents, to join and participate in the music industry in the Philippines.
Kabilang naman sa inihanda nilang aktibidad ang pagbibigay parangal sa Outstanding Marians. Isa sa mga nakatanggap ay si Sonia P. Soto para sa kanyang malaking kontribusyon sa media. Si Soto ang consultant at president ng CLTV 36. Samantala, nais daw na muling itayo ng SMA alumni ang gazebo ng paaralan upang manatiling buhay ang kanilang mga pinagsamahan at natutunan.
Yun ay magiging symbol ng mga Marians doon sa grounds namin.
Second, plano din namin na ayusin namin yung aming database. Kasi nung nagkaroon ng pandemic, wala talaga, disconnected lahat, no? So it's better that we leverage yung strengths namin. Kasi madaming mga Marians ang businessmen, madaming mga Marians ang successful, maraming mga doctors, lawyers. No? So yun ang gusto naming i-develop.
Liana Canilao, CLTV 36 News.